Inilabas na ng Miss Universe Philippines ang official headshots ng mga kandidata this year. Patalbugan ng animnapu't siyam na official candidates ng kanilang pasabog na beauty, poise at grace sa kanilang headshots. Subalit naging mahigpit ang laban sa pagitan ng limang frontrunners kung saan puksaan ang kanilang patalbugan sa headshots. Mala-Diyosa ang ipinakita ng pambato ng Quezon Province na si Ahtisa Manalo, na isa sa mga frontrunners ngayong taon. Makikita sa kanyang headshot na perfect ang pagkaka-execute niya sa kanyang posing kung saan bawat anggulo ay plakadong-plakado, magmula sa hair and makeup, projection ng eyes, at ng placement ng kanyang left hand, na talaga naman nag-stand out. Kabugera din ang ipinakita ng pambato ng Taguig na si Katrina Llegdo na isa rin sa mga front-runners. Perfect din ang naging pose at angle nito sa kanyang official headshot. Perfect din ang naging execution nito ng kanyang pose, kung saan mas elevate ang ganda niya dahil perfect ang angle ng kanyang leeg, kaya mas na-emphasize ang kanyang jawline. Bukod dito, pasabog din ang projection ng kanyang eyes, na talaga naman umagaw ng atensyon. Pasabog din ang headshots ng pambato ng Sultan Kudarat, kung saan pasabog kung pasabog ang glam look nito, partikular na ang kanyang silky smooth hair, na pwedeng ilaban sa commercial ng shampoo. Nag-complement din sa kanyang pasabog hairstyle ang kanyang very regal smoky eyes makeup. At na-encapsulates lahat ito ng perfect lighting, kaya naman isa siya sa talaga naman ng lamon sa headshots. Very dramatic naman ang naging atake ng pambato ng Siniloan Laguna na si Yllana Marie Aduana sa kanyang official headshot. Makikitang light lang ang atake ng makeup nito, pati ang kanyang hairstyle ay simple lang. Pero nagawa pa rin nitong mag-stand out sa kanyang dramatic poise. Mas lumutang ang ganda nito dahil perfect ang placement ng kanyang leeg at shoulder, kaya mas na-elevate ang dramatic look niya. Pero hindi nagpakabog ang isa rin sa pinakamalakas na kandidata at isa sa mga frontrunners, ang pambato naman ng Muntinlupa. Pasabog kung pasabog ang ipinakita ni Winwyn Marquez sa kanyang headshot. Kuhang-kuha nito ang lahat ng qualities ng isang Miss Universe Queen headshot. Makikita na perfect ang kanyang naging straight silky shiny smooth hairstyle na nag-complement sa kanyang dramatic smoky eyes makeup. Ang ganda rin ng placement ng leeg at shoulder nito, na mas nag-emphasize ng kanyang facial features. Pasabog kung pasabog ang ipinakitang facial expression ni Winwyn Marquez. Dahil bukod sa very dramatic ay very strong and commanding din ito, makikita na very strong ang atake nito sa kanyang eyes without trying hard. Very natural ang kanyang commanding presence. Perfect din ang pagkaka-highlight ng kanyang cheekbones. Kaya sa lahat-lahat ng mga kandidata, masasabing si Winwyn Marquez ang talaga namang nag-stand out sa kanilang lahat. Anong say mo dito? Sino sa tingin mo ang pinaka nag-stand out sa official headshots?